Hello, good morning. Welcome back to my YouTube channel, KaBoyaks Vlog. So ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa plea bargain. Kasi may mga nagtatanong sa akin, may mga nag-comment uh, sa comment section ko na, bay, totoo ba daw ang plea bargain? Uh, guys, totoo ang plea bargain. Uh, existing po yan hanggang ngayon dito sa amin, lalo na dito sa amin sa ano sa kulungan ay pinapairal po namin dito ang plea bargaining. So marami po ang lumalaya sa plea bargain. Uh, ganito po yon. Sa mga gustong mag-apply ng plea bargaining, dapat nakapagpa-drug test na kayo at negative na kayo sa drugs. Ang court ay may requirements din na kung section five ang kaso mo, dapat hindi lalagpas sa zero point nine nine grams ang mahuhuli sa iyong bato. At kung section eleven ka naman, ay hindi lalagpas sa four point nine nine ang mahuhuli sa iyo. Kakaiba ito kaysa sa marijuana, no? Ang marijuana ay sa section five ng marijuana ay nine point nine nine grams below ang section five. Pero ang section eleven ay two hundred ninety-nine point nine nine grams ng uh, damo lang ang dapat na ebidensya laban sa iyo at hindi nalalagpas doon. Kapag lumagpas pa, disqualified ka na sa uh, plea bargaining. Ibig sabihin nun, hahanap ka na ng matibay-tibay mong abogado na didepensa sa kaso mo dahil haharapin mo na ang uh, charge laban sa iyo. Ayan. Pero tingnan muna, ano nga ba ang plea bargain? So, ganito po yon. Ang plea bargain po ay isang kasunduan sa pagitan ng prosecution at akusado kung saan ang akusado ay umaamin sa mas mababang krimen para sa mas mababang sakdal or hatol ng hukuman. Ayan. Pangkaraniwan po ito sa mga drug cases. Ayan, especially sa mga naaresto sa drugs ng Section five. Ayan, Section eleven. Ang iba Section five lang at ang iba naman ay combine talaga Section five and eleven. Hmm. Ang Section five ay sale or importation ng prohibited drug. Ayan yung mga poser, yan. Ang Section eleven naman ay yung mga nahuhuli lang, yung mga gumagamit ng drugs o user, yan. So, kung hindi ka makipag-plea bargain, usually ang penalty dyan is, kapag pusher lalo ay life imprisonment. Kapag Section eleven is more than six years. So, kung yan ang pagbabasihan, hindi ka maka-apply na probation. So, we have the plea bargaining now na pangkaraniwang ginagamit to to decongest the docket of the court dahil sa sobrang dami ng nahuhuling mga addict ngayon at tambak sa kulungan. Uh, pero kung nag-plea bargain at aamin for the lesser offense, ang magiging penalty nun ay uh, probationable na. Wala na yung life sentence, wala na yung six to twelve years. Ayan. And then, during the period, uh, ang maging penalty usually is uh, two years and four months to six years. So, that is uh, pasok sa probation. Ayan. Dahil six years below. May mga obligasyon ka lang na you have to report sa iyong probation officer once a month. Yan. Uh, you have to notify the probation officer kapag nagpalit ka ng address. Ayan. May mga obligasyon. Tapos, dapat hindi ka na magpapahuli at hindi ka nagagawa ng panibagong krimen. Kasi kapag nag-apply ka ng probation or nag-apply ka ng plea bargaining, ay dapat wala kang previous conviction. Ayan.
Uh, dito sa amin, napapansin ko, kaya laya lang gamit ang probation at ng plea bargaining, wala pang isang buwan, nandito na naman, pangipangitan na naman kami. So, ibig sabihin, haharapin na niya yung pangalawang kaso niya dahil hindi na siya pwedeng mag-probation uh, dahil sabi ng probation, once in a lifetime mo lang gagamitin ang probation, wala nang pangalawa. Tapos sa plea bargaining naman, dapat wala kang previous conviction. Hindi ka recidivist, kumbaga. Yun, kaya dapat pag nakalabas ka na, gamit ang mga pribilehiyo na binibigay ng court, ay ikakaingatan mo na ang iyong sarili, magpakabait ka na sa iyong buhay para hindi ka na naman ma-involve doon sa mga uh, kaso na dati mo nang nasasangkutan. So, yan. Guys, sana mayroon tayong kunting aral dito na napupulot. Kaya kung nagustuhan nyo guys ang aking video, uh, paki-like and share naman dyan at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel para manotify ko kayo sa susunod kong mga ina-upload na mga video na kagaya nito. Yan. Bye-bye!